Yes mga idol, ipapakita ko ngayon sa inyo kung paano ang paglinis ng panggilid ng Suzuki Burgman X. Ito yung motor ng aking panganay na anak na si Sophie mga idol. Samahan niyo ako mga idol. Ayan, ito na mga idol. Dinala natin kay Idol.
Kaya ano ko na lang, tawag nun, voice over ko na lang.
Binabaklas niya na mga idol, oh. Ito nga pala ang motor ng aking anak na si Sophie. At ang motor niya na to ay first time babaklasin o lilinisin ng kanyang panggilid. Kasi naka 5,000 odo na siya mga idol. Kayo rin mga idol, pag naka 5,000 odo na kayo mga idol, ipa-cleaning nyo na yung panggilid nyo para ma-prevent yung mga mangyayaring mga sira mga idol. Kasi pagka hindi mo pinalinis yan mga idol, kakapal, mag-accumulate ng dumi yan.
Ay, patsakan pa pala, no? <clears throat>
Na nag-accumulate ng dumi yan mga idol, dyan nagsisimula yung mga sira ng mga bola, mga slider. Yan din nagsisimula yung mga tumutunog sa ating mga panggilid. Pero kung nami-maintain mo ng maayos yung paglinis na yan mga idol, maganda mga idol, mapiprevent mo yung panggilid mo na hindi ka gagastos ng malaki. Yun na mga idol, nabaklas nyo na yung cover ng crankcase mga idol. Kung mapapansin nyo yan mga idol, maitim yan mga idol. Maitim siya. Ayan oh. Kung mapapansin nyo, maitim. Ibig sabihin mga idol, ayan na yung sinasabi kong mga dumi mga idol na nag-accumulate sa loob ng ating panggilid mga idol.
Eh, boss, gulong.
Ayan na mga idol, binabaklas niya na yung ano mga idol, yung drive face natin mga idol. Ayan yung drive face mga idol ng laman ng ano natin, yan, yung hinawakan niya na yan, yung binaklas niya. Tapos yan yung bushing, alisin niya yung bushing. O tapos yan yung backplate dyan na nandyan mga idol yung ano, yung bola.
Anong timbang ng bola niya?
Hindi ko alam eh. Mamaya timbangin ko.
Saka yung, ayan, bola, ayan yung bola, yung tinatawag na roller weight or bola.
Parang ang laki rin, oh.
Tapos yung meron slider yan, merong slider piece, 3 piraso yun mga idol. Mga importanteng mga laman yan dyan.
Timbangin ko muna.
Ang alam ko niyan mga idol, yung bola ng itong Burgman, 20 grams mga idol. Kaya nagulat nga din ako dyan mga idol. Ito namang isa mga idol, eh yung clutch natin mga idol. Eh yung tinatawag na babaklasin nyo na yan.
Hindi pa napapaano yan.
Yan yung clutch housing mga idol.
Pare ko.
Yan ang clutch housing.
Dumi ka agad, 5,000.
Clutch bell yata ang ano dyan pala mga idol. Yung buo na ano, clutch, yan sa belt.
Ang liit lang nung ano yun.
Tapos meron tayong ano dyan, sa loob ng clutch housing, may clutch lining yan sa loob.
Parang housing.
Saka, ayan, yung clutch lining. Ayan yun, yung tinatanggal niya. Nandyan din yung clutch spring mga idol. Tignan pagbukas niyan, may spring yan. Yan, ayan yung hawak niya na yun, yun. Ayan yung clutch lining. Ayan yung center spring. Tapos ayan naman yung ano, torque drive. Yan. Ayan yung torque drive. Ayan yung kabuuan ng clutch ng scooter. Medyo matigas yan eh. Hindi niya kayang kamayin kaya kukuha siya ng clutch screw. Sungkitin niya ng konti para okay naman yung pagsungkit niya, wala naman na damage dun.
Tigas. Bago eh.
Eh, yung kabuuan ng ano natin mga idol ha, ng mga scooter natin ha. Eh yun, laman nun, pare-parehas ang laman yan. Kaya lang, iba-iba siyempre ng sukat pag iba-iba model. Tulad ng sinabi ko kanina, yung bola ng Burgman eh 20 gram. Eh yung PCX ko, ang laki-laki, 19 gram. Samantalang magaling umakyat pala yan.
Kukuha lang ng ano yun eh, ng flat screw mga idol. Tapos ano yun niya yung torque drive para masungkit niya at maano niya mga idol. Medyo dun lang tumagal ng kaunti eh. Pero yung motor ko, pag ginagawa niya, okay naman.
May pa-fix ah.
Ayun na, bumalik na si idol oh.
19 yung akin eh, 6 ko eh.
Baklasin niya na yan. Pasukin niya ng konti yan, tapos okay na.
Inalis pa PCX.
Konti lang naman, palo.
Pero malakas umakyat yan.
Pakpak! Yan, di ba? Klas na kaagad.
Ayop! <laughs> Fix daw, fix. Ito fix oh. Ano ba yan?
Yan mga idol, yung pinapalinis nyo dyan, hindi po yan gasolina ah. Baka isipin nyo gasolina. Degreaser po yan mga idol. Degreaser siya. Parang may Pang ano talaga, pang mga motorcycle, mga panlinis ng mga dumi ng motorsiklo o ng mga bakal, kalawang, gano'n. Doon ang ginagamit nila para daw yung goma or yung gasket hindi lumulutong.
Grabe pala, itim pala yun, ah. Kala ko pintura yun.
Kasi daw pag gasolina, ano daw yun eh, naluluto, lumuluwag, tapos pag uminit, lumulutong.
Ba't kaya ano, may leak? Ano yun, may ano? Dumi lang talaga yun.
Eh yan daw, mas goods daw yan. Sabi nila, eh, kanya-kanya. Yung iba nga ang ginagamit eh, yung CVT cleaning talaga, yung ini-spray, yung meron nun, yung Kobe, kaya mas mahal, mas mahal yun. Yung pang ano, yung sa Kobe siguro mga ilang ano yun. Oh, goods na yan, yung degreaser. <clears throat> Parang ano nga eh, alam mo, sabon lang. Maganda naman kinalabasan nung ano, pumuti yung aking panggilid.
Nainitan na yung bebe natin. Kawawa yung bebe niya. Wala lang ba?
Yan na yung mga parts ng panggilid natin. Nahugasan niya na ng ano yan, ng degreaser kanina. Hindi ko na lang binidyoan kasi nandun sa may gilid nung ano eh, compressor. Ang ingay kasi dun mga idol. Kaya hindi ko na binidyoan. Ayan, nilatag niya na yan, nahugasan niya na yan. Bali, ang gagawin niya dyan, spray niya ng hangin para matanggal yung mga tubig-tubig, tapos pupunasan niya ng basahan yan. Isa-isa, idol. Bago niya ibalik mga idol. Ganon kalupit maglinis dyan mga idol. Sa iba naman mga idol, eh, iba rin ang ginagawa. Di ba? Siyempre kanya-kanyang ano yan eh. Ayan, mga idol, binabalik niya na yung ano, mga idol. Yung sa pulley. Balik. Ayan, tingnan niyo naman yung linis mga idol, oh. Di ba? Panalo!
Yan na yung torque drive mga idol. May part na nilalagyan dyan ng grasa para dumulas mga idol. Pag daw ano eh, kailangan madulas para maglaro. Nilalagyan ng grasa mga idol bago ipasok, di ba? Yan na naman yung idol yung ano, ginagamitan ng paa. Kasi may spring kasi yan, di ba? Ang laki kasi nung center spring niya. Hindi ko pa alam kung anong sukat nung center spring nun. Eh, mga sukat-sukat din kasi yung ano, yung tigas mga idol. May mga sukat-sukat din kasi.
Yan na! Pinasok na sa butas mga idol, pinagulong pa. Hinanginan pa ni idol. Pambira, nilinis na, hinanginan pa. Ayan, tetestingin mo na siyempre bago ipasok yung cover, mga idol. Pagka goods yung takbo, baka mamaya eh, paglagay niya, pabaligtad na pala yung takbo, idol. Mayari na. Goods naman mga idol, kaya siyempre, balik na natin yan. Yan na mga idol, binabalik na yung cover ng ating panggilid. Goods na daw, sabi ni Mekanikong Pogi. Okay ang mekaniko na yan, idol. Pag magpapalinis ako ng motor ko, yung PCX ko, Click, saka yung Burgman, sa kanya ako nagpapalinis. Kasi maano yan, mabait yan si idol. Mabait na, pogi pa. Ayan, malupit mga mekaniko dyan ni Bossing dyan. Shoutout sa'yo, idol ha. Saka shoutout din sa may-ari ng shop na yan. Shoutout ko na din yung mga ibang mekaniko dyan na malulupit din mga idol.
Pre, marunong ka magtama ng oras?
Bakit?
Ha? Marunong
Yan ang mga idol, kinakabit na po yung padyakan ng motor ng aking anak na si Sophie. Magtatapos na po ang aking vlog dito sa part na to mga idol. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga subscriber ko dyan, sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At marami ding salamat sa mekaniko na si Idol Pogi. Mabuhay ka, Idol. Shout out din sa mga mekanikong masisipag dyan. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo!